Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. <laughs> Charot! Isang maulan na umaga, tanghali, maging sa gabi malamang umulan pa din. <laughs> Nandito na naman tayo. Ay hindi, ako lang pala sa panibagong vlogs, vlogs, vlogs! <laughs> Charot! Excited na akong umuwi sa Tondo. 5 araw na lang. Uuwi na ako. At excited akong makita si Marisa, yung girlfriend ko. Patuloy akong nagbago. Kasi si Ama nasa tabi ko. Taga-Taguig lang siya. At bibisita siya kanila Kuya Dong at Ate Sorry. Parehas kami iglesia. Siya nga pala, may natitirang panata ako kay Ama. Alam ko, ibibigay niya yun sa akin. Pagbalik ko sa Tondo, malaki na ang magbabago sa akin. Hindi ko na babalikan ang mga bangungot ng buhay ko. <laughs> Charot! Kaya sa mga kapatid ko, sorry po talaga, nagkamali ako ha. Hiningi ko ng tawad kay Ama. Ngayon, okay na ako. At nasa Iglesia ni Cristo na ako. At patuloy akong magbabago dahil si Ama siglat tanggulan ko. Mga kalabs, may sasabihin ako sa inyo. Ang labanan sa pag-angat sa buhay ay sipag, tiyaga, diskarte at tiwala sa itaas. Hindi puro inggit at paninira sa kapwa. Oo, totoo yon. Para magtagumpay tayo sa larangan ng buhay, matuto tayong tumawag kay Ama. At eto pa, hindi ko hawak ang aking buhay at kinabukasan. Ngunit hawak ko ang pangako ng Diyos na magbibigay sa akin ng kaligtasan.
Di ba sabi ko sa inyo nung isang araw, iba-iba ang problema. Yung iba, pera. Yung iba naman, pag-ibig. Yung iba, kalusugan. Pero eto pala ang higit na problema. Kung wala kang Diyos. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Sa ibang araw na lang ulit. At marami pa akong isi-share sa inyo. Mga magagandang balita galing kay Ama. At sisikapin kong mailahad ang mga natutunan ko. O paano? Hanggang dito na lang. At magpapaalam na ako sa inyo. Paalam! Bye-bye! See you! Charot! <laughs> Bye-bye!